Mga Gawa chapter three verse sixteen and twenty-six. At sa pamamagitan ng pananampalataya sa kanyang pangalan ay pinalakas ng kanyang pangalan ang taong ito na inyong nakikita at nakikilala. Oo, ang pananampalataya na sa pamamagitan niya ay nagkaloob sa kanya nitong lubos na kagalingan sa harapan ninyong lahat. At ngayon mga kapatid, nalalaman ko na inyong ginawa yaon na di pagkaalam, gaya ng ginawa rin naman ng inyong mga pinuno, datapwat ginanap ang mga bagay na ipinagpaunang ibinalita ng Diyos sa pamamagitan ng bibig ng lahat ng mga propeta ng kanyang Kristo ay magbabata. Kaya nga, mangagsisisi kayo at mangagbalik loob upang mangapawi ang inyong mga kasalanan, upang kung magkagayon ay magsidating ang mga panahon ng kaginhawaan mula sa harapan ng Panginoon, at upang kanyang suguin ang Kristo na itinalaga sa inyo na si Jesus, na siya ay kinakailangan tanggapin ng langit hanggang sa mga panahon ng pagsasauli sa dati na lahat ng mga bagay na sinalita ng Diyos sa pamamagitan ng bibig ng kanyang mga banal na propeta buhat pa ng una. Tunay na sinasabi ni Moises, ang Panginoong Diyos ay magtitindig sa inyo ng isang propetang gaya ko mula sa gitna ng inyong mga kapatid. Siya ang inyong pakinggan sa lahat ng mga bagay na sa inyo'y sasalitain niya. At mangyayari na ang bawat kaluluwa na hindi makinig sa propetang yaon ay pupuksaing lubos mula sa gitna ng bayan. Oo, ang lahat ng mga propeta mula kay Samuel at ang mga nagsisunod sa dami na ng mga nagsipagsalita, sila naman ay nagsipagsaysay rin tungkol sa mga araw na ito. Kayo ang mga anak ng mga propeta at ng tipang ginawa ng Diyos sa inyong mga magulang na sinasabi kay Abraham, at sa inyong binhi ay pagpapalain ang lahat ng mga angkan sa lupa. Sa inyo una-una nang maitindig na ng Diyos ang kanyang lingkod, ay sinugo niya upang kayo'y pagpalain sa pagtalikod ng bawat isa sa inyo sa inyong mga katampalasanan. Amen.